Sa atin ng tagumpay. Naniniwala po ba kayo doon? Lahat po naniniwala at mananalangin, tumayo po.
Sitayo po ang lahat.
Sila po ang ating Diyos. Siya po ang ating lapitan, at hingan ng tulong at himala. Lahat po na nasabi ko ngayon ay parte lamang ng freedom of speech and expression. Ito po ay tunay kong damdamin na alam kong damdamin din ng maraming Pilipino. Pero kung ano man ang nangyayari sa mga darating na panahon, ay nasa kamay na po ng Diyos yan at nasa puso na ng tao. Tayo po ay manalangin. Panginoon Diyos, sa pangalan ni Jesus, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon. Humihingi ng kapatawaran at awa para sa aming bansa. Lahat po kami ay nagkasala at nagkamali. Wala po sa amin perpekto dito. Opisyal man o hindi, lahat kami makasalanan sa iyong harapan. Ng kapatawaran. At sa panahon ito po, hinihingi din po namin ang katarungan at katalinuhan na bumalot sa aming lahat at pag-iingat sa bawat isa, bawat opisyal, bawat Pilipino na nakikisama sa ganitong panawagan. Na sila po, Panginoon, at kami ay inyo pong poprotektahan, iingatan at ang aming pamilya. At ang aming bayan po ay nililigtas. Nananalangin po kami, Panginoon, na ang lahat ng mga korap na opisyal ay i-expose mo at alisin mo sa pwesto. Mula sa pinakamataas hanggang pinakamababang opisyal na sumali at nakisawsaw sa pang-aabuso ng kapangyarihan at pondo ng bayan, alisin niyo po sa pamahalaan. At dalangin namin, O Diyos, na ikaw ang bigay sa amin ng karunungan at kakayahan na magtatag ng isang bagong bayan na susunod sa iyong mga batas at magiging mabait sa mga tao, na ibibigay ang kayamanan na ibinigay mo sa tao at hindi kukuha. Dinadalangin namin ito, Panginoon, sa iyong pangalan, dahil alam namin na walang imposible sa iyo. Pagpalain niyo po kami, pagpalain niyo ang aming bansa sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Maraming salamat po.
Yes, thank you po, Lord.
Magandang gabi sa inyo.
At ako po ay naniniwala na sa pagtitipon natin ito ay nasa ating kalagitnaan ang Banal na Espiritu ng ating Panginoon.
This certificate of appreciation is proudly presented to Mister Greco Belgica in grateful recognition of your valuable contribution as a resource person to the Revisiting the Duterte Legacy Forum Goes to Muntinlupa City, held on October fifth at the P D P Muntinlupa Headquarters, number twenty-nine National Road, Tunasan, Muntinlupa City. Your insights and expertise greatly enriched the discussion and contributed to the success of the event. Present this fifth day of October twenty twenty-five at the P D P Muntinlupa Headquarters, National Road, Tunasan, Muntinlupa City. Signed, Mister Alfonso G. Cusi, National Vice Chairman, Attorney Wendell Avisado, Secretary General, and Attorney Silverio Gary, Deputy Secretary General of N C R.
Yes, thank you po, Ma'am Dobby. Palakpakan po natin. Yun. At ma'am?
Big love shoutout sa lahat mga kaibigan, mga bayan. Palike and share naman ang ating live. Thank you, thank you. Dito tayo sa Muntinlupa.
At thank you po, sir. Okay.
Palike and share naman ang ating live mga kaibigan, mga bayan.
Siyempre, totoo naman po yun. Walang iba talaga tayong sandalan kundi ang panalangin sa ating Panginoon. At siyempre po, kanina nakita ko rin ang ating dating Vice Mayor. Palakpakan po natin. Kinikilala po ating dating Vice Mayor Artemio Emmy Segunda, kasama po ng kanyang mga konsehal. Yan. At siyempre, hindi na rin po natin pagtatagalin. Upang, alam niyo po ha, kanina binabasa ko. May nag-chat po sa akin. Mister Senator Robin Hood, salamat po. Sabi niya, kagawad. Oh, sir, may gagawin tayong pelikula. Ano po magiging role ko? Ikaw ang pakakain sa buhay ah. Sabi ko, di ba, ano po, maging masaya lang sila. O, di ba? Sabi nga nito, sukdulang buhay ko man ay aking ialay. Wow, ano? Para sa ating minamahal na bayan. Palakpakan po natin muli ang ating mga sarili. At eto na po, Ma'am Dobby, tawagin na natin. Huli man daw po at magaling na ihahabol din. Banggitin mo na ang kanyang name.
Founder of Duterte Rider Supporters, Mister Nino Canopi.
Ano, yes! Palakpakan po natin. Wow, sir, welcome po sa Muntinlupa. Ito po yung mga masugid na taga-suporta.
Talagang suporta.
Umulan, bumagyo. Yes, thank you po.
Maraming salamat at magandang uh, umaga at uh, maraming salamat sa ating uh, napaka-husay at napaka-poging Italianong M C kay Katano. At of course, uh, sa ating uh, magiting na uh, taga Muntinlupa, si Attorney Biong Garing, uh, magandang umaga. At sa lahat po ng mga nagsalita dito kanina, hindi ko na po sila isa-isahin. Uh, magandang uh, umaga po sa ating lahat, para po sa mga taga Muntinlupa. At para naman po sa mga Kabisaya, sino po mga Kabisaya po dito? Taas kamay! Ayan, ay buntag sa inyong tanan. Sa mga nanonood po, sa kababayan ko sa Zamboanga City, buenos dias con ustedes todos. At uh, sa mga taga, ano dyan, uh, mga Ilonggo, ay maayong buntag sa inyo lahat. At sa mga pinsan ko mga Intsik, chit ng sasikolang, chit ng cowboy, ako chik eh, tinidiplok. Good morning po sa ating lahat. Bago po tayo, uh, bago po ako mag-share ng konting uh, revisiting the Duterte Legacy Goes to Muntinlupa City, nais ko lamang po magpakilala ng bahagya. Ako po si Kuya Onin, uh, founder po ng uh, ARMGAN, Aguila Riders Motorcycle Group Unified Network. I'm also one of the founder of the Aguila International Special Task Force. Ako rin po ang isang founding member ng uh, Volunteer Protector for Sara Duterte. At uh, ako po ay, uh, I was a uh, Rosary Director po ng uh, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles.
Diyan na may love shoutout.
Sino po mga Agila dito? May mga Eagles po ba dito? So, uh, I was a Rosary Director of uh, Calabarzon, Cavite Region two. I was also appointed Chairman Comelec of Southern Tagalog Region. I was also appointed as a Rosary Director ng uh, National Capital Region one oh one ng the Fraternal Order of Eagles. And of course, kasama ko po dito ang aking mga kasama and also ang founder of the Duterte Rider Supporter. Palakpakan po natin yung mga D R S members na nasa likod. Mabuhay ba D R S? Ayan po sila. At uh, once again, uh, kami po ay isang simpleng mamamayan. Simpleng mga karamihan po sa amin ay nasa kalsada nagtatrabaho, no, as riders.
Magandang tanghali, idol.
At linggo-linggo po, kami po ay sumasabak sa mga iba-ibang mga charity events every week.
Magandang tanghali.
Actually po, sa araw na ito, meron po kami apat na lugar na nagkakandak po kami ng charity.
Press conference, Duterte Legacy.
Nagpapaabot pa kami, amo sana po kami may tutulong ng barya-barya lamang.
Dito tayo sa Muntinlupa.
Barya-barya po, hindi po milyon-milyon. Pero po, sabi nga nila, konti man lang yan, pag pinagsama-sama, ay malaki rin. No? Kaya maraming salamat po sa ating mga riders.
Ma'am Eden, may love shoutout. Salamat, salamat.
Ang aming pong grupo ay nabuo nung si Tatay Digong ay illegaling dinala po sa The Hague. No?
Isa sa mga kasamahan namin dito, si Kat Bal, ay nandoon din sa Villamor Air Base nung si Tatay Digong ay kanilang uh, pinili na isakay sa eroplano. At ang aming pinakamalawakang motorcade, kung inyo po'y napanood sa inyong mga cellphone, sa mga mainstream media, kami po yung nagmo-motorcade sa N C R na sobrang dami dahil po sa illegal na pagdukot sa ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. That was March sixteen, no? Kami rin po yung nandoon sa Liwasan, no? Nung birthday ni Tatay Digong, nandoon din po kami. Yung nakita niyo pong nag-viral na nakipagharapan sa mga kapulisan doon sa Mendiola, kami po yun.
Leo Garcia, mega love shoutout, maraming salamat.
Kami din po yung nandoon sumugod sa Comelec. At isinisigaw namin ang kawalang hiyaan ni Garcia. Kami din po yung nakita ninyo sa Comelec, sa harap ng Supreme, uh, uh, sa harap ng Court of Appeals. Kasama ko rin doon si Kaboy Bigaw, no? At kami din po yung sumisigaw na nag-viral ng million views ng Larry Gadon. Ano nga yun? Larry Gadon? Kami po yun. No? At nandun din po kami noong September twenty-one. Pero bago pa po noong September twenty-one, nandun din po kami sa Batasan. Dalawang araw, walang tulog, doon po kami humihinga, humihiga sa semento. Wala po kami higaan. Buti na lang may nagbigay po sa amin ng garbage plastic bag at yun po ang ginamit namin bilang tulugan. Doon po kami natulog dalawang araw. Pangalawang araw, buti na lang. Dapat nga po tatlong araw kami doon eh. Buti na lamang sa pangalawang araw namin pag-iingay sa harap ng Kongreso, bumaba na po ng sapilitan si Tambaloslos. At muli, nung nagkaroon po ng malawakang rally sa iba't ibang lugar dito sa Kamaynilaan, nandun din po kami. At sumabak din po kami sa Mendiola. Pero hindi po kami yung nanggugulo. Dahil yung mga nanggugulo na nauna sa amin ay mga bayad po yun na galing po sa makaliwang grupo. No? Nung dumating kami third, third batch sa Mendiola, kasama po kami na namimigay ng pagkain sa mga rallyista at yung mga kapulisan nandun. Katabi po namin yung mga kapulisan. Hindi po natin kalaban yung mga kapulisan. Sila po yung ating uh, kaagapay dapat dito sa laban ng korupsyon.
At muli, kami po'y nagpapasalamat na kami po'y naimbitahan dito po sa Revisiting, Revisiting Duterte uh, Legacy dito po sa Muntinlupa. At makasama po ninyo at marinig po natin ang iba't ibang mga sinabi. No? Meron po akong hinanda na aking letter na supposedly sulat ko din po sana ito doon sa national nung nagkaroon kami ng forum, pero hindi ko po nai, uh, nai, nai-share at dito ko na lang po sa inyo i-share. Ngunit bago ko po basahin po yun sa inyo, nais ko po munang ipakita sa inyo na kami po bilang mga Duterte Rider supporters ay meron po kaming kinompose na kanta. Alay po namin sa Tatay Digong. Nais ko pong pasalamatan ang composer po ng kanta na isang uh, bandalista din, si Tad Ruby. No? At yung kinompose po na kanta ay hindi pa po namin i-release yun sa iba-ibang platform. It was never yet released up to this day. Kaya ang kanta po ito ay patungkol po ito sa pag-welcome ng ating mahal na Tatay Digong. Dahil naniniwala po ang bawat isa sa amin at sana kayo din po ay buo ang ating pananampalataya at pananalig na si Tatay Digong sooner, very soon, ay uuwi siya at uuwi siya at makakasama natin siya dito sa ating sariling bayan. Kaya po, kung ipahintulutan niyo po, nais ko po panoorin niyo muna saglit ang aming pong ginawang video at kanta para kay Tatay Digong.
Sa pagod ng daan, malamig man o init, para sa bayan puso'y nakamit. Tatay Digong, sa'yo'y aalay, pagbalik mo'y aming tagumpay. Sa ilalim ng araw, sa ulan man init, biyahe ng gulong sabay sa hangin, handog ng Umasa, pag-ibig buo. Nais ka namin makita rito. Maligayang pagbalik, tatay namin mahal.
Sabay!
Tibay at dangal, nagtipon ang bayan, sabay panalangin sa lupang sinilangan, muli kang sasalubungin. Nang ika'y malayo, kami nagkaisa. Sigaw ng katarungan, dala ng masa. Walang iwanan sa hirap at ginhawa. D R S tatayo para sa'yo, Ama. Tulay at ospital, daan mong iniwan. Pamana ng tapang sa sambayanan.